So, bali, ito po yung owner ko, no? Bali, kagabi, ah, kahapon ginamit ko po sa isang event, no? Sa board meeting resolution ng kooperatiba. Bali, anim kami rito sa loob at may isang nakasabit. Ang naging problema nito, parehas sablay para di maayos yung clutch niya. Ito, ito. Papansin ninyo, ayan, oh, napakalambot oh. Ayan. Wala siyang clutch. And then, ito kagabi, sumablay yung preno, kaya ang nangyari, nung sumablay yung preno, nabangga ko yung isang puno doon. Ah, maswerte naman kahit papaano kasi doon ko lang siya nabangga, hindi kami bum- bumulusok pababa ng Ocean View, no? Kumbaga, nagiging leksyon sa atin. Nung isang araw kasi inayos ko talaga to, yung preno niya, tsaka yung clutch niya. Nga, yun nga lang, hindi siya dumaan sa sa proper na bleeding, no? Kumbaga, nagmamadali ako, kumpiyansa ako na hindi mangyayari yung aksidente na ganung bagay kasi eto, subok ko na to, ilang dekada na, nakakarating ng Zambales, pabalik-balik ng election, tapos Mandaluyong, uh, San Jose del Monte, Bulacan, Manila. So, parang nagkumpiyansa ako ako na dito lang naman sa Olongapo, pero isang malaking pagkakamali dahil maaaring buhay ang naging kapalit. So, ito po ang kung aking magiging mission araw na to, no? Bali, ito nga, no? Ito po, bali, alam naman natin siyang ayusin, pero kumbaga hindi lang natin nabigyan ng time mga nakaraan. So, ngayon, bibigyan na po natin siya ng time, no? Clutch, tsaka yung brake niya. Kailangan po siyang i-bleed.
At ganoon na rin po, nagpapasalamat na rin po tayo sa
Pandemya talaga eh. Yung time na yun eh, kahit sinong negosyante na ano eh.
So ayan, no? Baba muna tayo ng transmission, no? Umpisa natin sa preno, clutch. Ngayon, uh, transmission naman. Yung fork niya, so kailangan matingnan sa loob. Ibababa to ng buo. Solo flight. Ang katulong natin dyan, mga jack lang. Ayan to, babaklasin natin itong support niya. Itong buo na to. So ayan, tanggalin muna natin yung takip dito sa taas, no? Yung sa kambi niya. Una natin kakalasin itong mga tornilyo na to. Ito. Yan, yung sa transmission mismo, no? So ito, no? Mga tornilyo na to. So yan, no? Tanggal, tanggal na lahat ng tornilyo, no? one, two, three, lima. Bubunutin na natin siya. So yan, namulat na natin. Yan, namulat siya. Apat pala ang tornilyo, no? Yan. Ang susunod, ito naman ang transmission support niya, no? Ito, ito, ito. Ito yung mga tornilyo na to. Bali, apat. Pero bago natin siya baklasin, kailangan muna natin ng jack. Jack muna natin dito sa ilalim para hindi bumagsak. So ayun na, kung mag-isa lang tayo, kailangan mga kasama natin mga jack yan. Jack muna natin itong transmission bago natin tanggalin itong mga support niya, no? Itong apat na tornilyo na yan hanggang doon. Jack muna natin.
Pang-alalay lang siya, pang-alalay. Yan, sakto lang kumapit. Bago natin tanggalin yung mga tornilyo niya. Bago natin siya ibaba, no? Yan. Siguraduhin niya lang yung mga, mga kalso ng gulong, no? Yan, katulad niya, mga rim. Yan. Talagang nakalock siya, nakalock. Para hindi bumagsak, no? So, yan, nakajack na. Tanggal na yung mga tornilyo, no? Bali, ibababa na lang yung transmission. Pero bago natin ibaba, siyempre, pagka mag-isa lang, kailangan safety first. Bukod sun, bukod dun sa mga nakajack sa ilalim, kailangan itali muna natin yung transmission at dito sa kakapit sa tubo na to, no? Para kung sakaling gumewang man yung jack, hindi talaga siya totaling babagsak sa lupa at hindi makakadisgrasya, no? Hindi makakapagdagan. So itatali muna natin to. So yan, no? Bali nakatali siya dito sa taas ng lubid para hindi bumagsak yung transmission. So ayan, no? Bali natanggalan natin lahat ng tornilyo. Tatanggalin na natin siya. Ayan. Ito ang transmission support, no? Bali, yan, naka-jack siya. Tapos, natali ng lubid sa taas para safety kung sakaling mislide man tong jack. Then, doon naman tayo sa likod, no? Dito. Tatanggalin natin din yung mga tornilyo nito. Pero bago natin tanggalin, i-jack pa rin natin dito, no? Bali, dalawang jack. So, bago natin tanggalin yung mga tornilyo sa kabila dito sa transmission, tanggalin muna natin yung mga nakadikit sa kanya, no? Katulad tong secondary clutch na to o lower clutch na to, no? Yan. Tanggalin muna natin siya para hindi masira. Bago natin tanggalin yung mga tornilyo na to. Yan, malalaki. Tapos dito sa ibabaw, bunutin muna natin itong mga sagabal, no? Ito, cambio. Yan. So yan, pati ito, no? Bunutin na rin natin ito. Bal mo, pwede sumabit-sabit. Ayan. Change gear niya, ha? Sa cambio. So yan, medyo malinis na, no? Clear, cleared na, malinis na. Pwede nang ibaba yan. So dito sa pangalawang jack, no, yung kabilang dulo ng transmission, kailangan gumamit tayo ng mechanical jack, no? Ito, mechanical jack to, para madali siyang pihitin, i-adjust. Ito, ayan, no? Ma-adjust baba natin siya. Ayan. Yan yung mga kailangan natin pag mag-isa lang, no, mga jack. Tapos tali sa taas, no? Ayan. Bago natin tanggalin itong mga tornilyo, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, ah, pito. Tapos yung dalawang malalaki doon, bali, bali siyam na tornilyo, no? Pati itong sa brake na connection ng kuryente, tatanggalin din natin ito para, para hindi masira. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Dudukutin natin siya, no? Importante, may mga gamit tayong pandukot. Ito. Yan. Susuot natin doon. Ayan, sa mga tornilyo niya.
So pagka natanggal na natin yung mga tornilyo na yan, saka natin siya ibababa. So yan, kung wala po tayong kasama magbababa, mapapansin nyo, tatlong jack po ang ginamit natin, no? Ito, sa transmission na ibababa po natin yung dalawang jack na to, kabila ang dulo yan, no? Dahan-dahan siya. Then ito, ito yung maiiwan sa karugtong ng transmission, no? Naka-stationary siya dyan, no? Para hindi rin siya lumundo kasi naandun yung uh, uh, support niya sa makina, malayo. Kaya lalagyan din natin siya ng tukod, no? Ito yung pangatlo. So ayan. Siyempre, bago natin siya ibaba, tatanggal natin yung mga tornilyo at higit sa lahat, kailangan safety first, no? Bukod sa may mga jack, ito mapapansin nyo, mayroon siyang tali. Yan, matibay na tali yan, lubid, no? Yan, para kung sakaling dumulas yung jack, safety ka pa rin. Ayan. Ayan, no? Nakatali yung transmission siya. Kahit na sabihin mo sumablay yung jack no sa ilalim, nakasabit pa rin siya. Hindi ka basta-basta madadaganan. So, yan po ang uh, makakatulong natin kapag uh, mag-isa lang tayo. So, tatanggalin muna natin yung mga tornilyo niya. Ayan. Dudukutin pa natin yung tatlong tornilyo doon sa ilalim, no? Tignan natin. Ayan. Actually, niluwagan ko na yan. At uh, tatanggalin na lang yan. No? Dahan-dahan siya gumagawa. Kailangan, bukod sa may angat, kailangan kompleto ka rin ng gamit. Katulad nito, may tukod, no? Ayan. So, yan po, no? Tatanggalin ko muna yung tornilyo bago natin ibaba yung transmission. So, ayan, no? Bali, ibababa na po natin yung transmission, no? So, ayan, no? So, ayan na, natanggal na po natin siya, no? Ayan. Ito lang po yung kailangan natin to, yung clutch. Ah, tanggalan natin siya, no? Ayan. Naka-hold, naka-hold yung tali niya kaya hindi siya basta-basta bumagsak. Ayan, bababa ko na lang yung tali para bumaba talagang diretso, no? Ayan. Lagyan natin ng sapin na kahoy, no? Ayan, ito mga kahoy, sapin. So, ayan, no, bali, binaklas na po natin siya, no? Bali, nung nakakabit kasi siya, ito, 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 itong fork na to, hindi siya sumasagad dito. Hindi siya sumasagad dito, no? Ayan, no? Dapat yan sumasagad ng ganyan yan, ayan, no? Pero, nung nakakabit to, hanggang dito lang. Mula dito, hanggang dito. Kumbaga, okay naman siya, no? Hindi naman siya stuck up, no? So, since na binaba ko rin lang naman yung transmission niya, eh, check upin ko na rin yung pressure plate niya kung makapal pa. Or mayroon something sa loob na hindi kaaya-aya o papacheck up ko na rin sa mekaniko ko, no? Dadalhin ko na lang sa kanya sa bahay para ma-check up niya. Ako na lang magbabaklas kabit.
Bago natin tong ibalik tong transmission, no? Uh, palitan muna natin yung mga lumang grasa niya, no? Dito. Magmula dito sa uh, release bearing, tapos itong mga to, no? Bali yung luma niya medyo malagkit na, matigas na, kaya palitan natin ng mga ng bagong grasa, no? Ayan. So bali ayan po, no? Bali pinalitan lang po natin yung bagong grasa niya, no? Kasi yung luma medyo malapot, tsaka matigas, no? Wala namang problema yung release bearing niya, kaya binalik natin, no? Hindi naman siya maalog, wala, kondisyon pa rin. So ayan, no? Bali ang papalitan lang po natin diyan ay yung itong pressure plate niya, no? Ito, ito. Bali nabili ko to kahapon, uh, eight hundred kasi wala siyang balot, eh, no? Siguro nag-iisa na lang to naka-stock doon. Ayan lang yung tatak niya, no? D, D at saka K, no? Ayan, no? Daikin yata yan, no? So ayan lang yung naging tatak niya. Since wala siyang balot. Nagtanong ako nito kung magkano yung pabanding, bali one thousand daw. Bali sa iba ang presyo ng bago is one two. So nung nagtatanong ako ng bago, wala akong makuha ang bago. Wala akong mabilhan, limang tindahan na napuntahan nga natin, no? So ito, nakachamba ako sa panganim na tindahan. Sabi ng binigay sa akin, walang balot. Siguro matagal na na-stock nila to. Pero sabi, nawala daw yung balot niya nung maghapon, no? Ito, wala siyang kalog-kalog, hindi katulad yung dati ko. Ito, ayan. Ito yung alog niya, no? Saka ito, ito, ayan. Uh, pantay na yung rivet niya, no? Pantay na pantay na yung rivet niya, no? Pero hindi katulad ng mga nakalubog. Ayan, tumatama sa ano eh, sa flywheel, no? Itong rivet niya. Kaya papalitan na rin natin ito. So bali ayan, no? Kakabit muna natin yung binili natin bagong pressure plate, no? Ito, no? Bali pag kinabit natin to, kailangan natin siya ng special tools. Ito, panentro, no? So bali pag kinabit natin to, ah, uh, ito nakalabas. Bali yung nakaharap doon, nakasayad dito, eh. Itong flat, medyo flat, no? So lagyan muna natin ng grasa. Pagka kailangan isentro natin kasama tong ano, no? Gamitin natin pinaka eh, sa kabila. Saka natin ipasok tong panentro, no? So yan, nakasentro na yan.
Ito yung magiging adjuster natin, no? Kung kailangan itaas o ibaba yung transmission, no? Yan. Sinadsaman natin doon sa kabila. Then dito yung jack. Yan. Then kung kailangan itaas, itaas natin. Ito yung magiging adjuster, no? Uh, ikabit na ang transmission. So ayan po, no? Malayo pa, no? Kailangan pa natin iangat tong transmission pataas. Kailangan pa natin iangat, no? So para maiangat natin, kailangan natin to.
So ayan, no, bali all set na po siya, no. Kapag mag-isa lang tayo gumagawa, mga jack yung katuwang natin, no. Isa rito sa unahan, isa rito sa gitna. Then meron pa tayong tali na nakaabang, no, para bumagsak man siya, hindi siya makakadamage, no. Safety first nga, sabi nga nila, no. So bali pag uh, nagkakabit tayo ng transmission, no, ang gagawin natin, uh, mayroon siyang isang titi doon na sentruhan, no. Yung isesentro mo muna siya, itututok mo siya, no. Then kapag uh, nakatutok na yung mga etong mga tornilyuhan niya, ibig sabihin naka twelve o'clock na siya, no. Kailangan natin ng pwersa. Nga lang, kapag uh, mag-isa lang tayo, minsan mahirap natin pwersa. So ang ginagawa ko dyan, kapag uh, mag-isa lang tayo, no, ginagamitan ko siya ng paa, no, para pwersado. Kumbaga, yung paa ko yung naglalaro, no. Eto, no. Pagka nakatutok na, ito, lalaro-laro mo siya ng paa. Yan. Pagka, pagka may narinig ka na na medyo, yun, lumapat na, yun, ibig sabihin, pasok na po siya, no. Pagka pumasok na siya ng ganyan, then, i-jack lang natin siya ng bahagya para hindi na siya kumalas, no. Yan, kapag uh, yan, medyo na, na-sentro na siya, balik na po natin yung mga, yan, mga tornilyo niya sa taas.
So ayan po, no. Pagka nailagay na natin yung uh, transmission support niya, yan, tanggalin na natin itong mga jack, no, na ginamit natin. Ito, naging malaking bagay dyan eh, mga jack niya, no? Para wala na siyang uh, nakabala dyan, no? Pagka naghigpit tayo ng mga tornilyo, no? So i-clear muna natin dito, no? Ito, wala na itong mga to. Okay na siya. Yan. Linis-linis muna tayo ng mga jack para lumuwag sa paggagawa natin, no? Yan. Labas muna natin lahat ng jack sa yan, higpitan muna natin itong mga tornilyo ng engine support niya. So yan, no? Sikipan na natin. Then yung mga tornilyo naman lahat ng transmission niya, no? So yan, lagyan na. Ikakabit natin. Ipipix na natin lahat ito. Mga tornilyo niya to. So ayan, no? Natapos na po natin sa ilalim, no? Dito naman po tayo sa taas mag-focus sa mga tornilyo niya, no? Ah. So, okay na. Yung cambio na lang, no? Tingnan, no? Kung pumapasok lahat ng kambyada, no? Yan. Primera, segunda, tercera, kwarta, reverse. Okay, pumapasok naman lahat, no? Primera, segunda, tercera, kwarta, reverse. Okay, no? May, may clutch na tayo, no? Dati, pag ginanon ko to, lumulubog, ayaw bumalik, eh. Testing na naman natin ngayon kung habang umaandar, no? Ignite natin, ignition. Then, start natin. Tingnan naman natin ngayon kung papasok na. Primera. Okay. Segunda. Okay, no? Umaandar. Tercera. Okay. Reverse. Wow, wala ng preno. Segunda. Reverse. Okay. Pwede na, pwede na. Pwede na, no?